And guys, dito po tayo ngayon sa tourism office ng Matnog, Sorsogon at papunta po tayo ngayon sa Subic. Subic. Yeah. Yun lang. Alright, we're going to Subic. Subic. Yeah.
Hey!
Subic. Subic, Subic, Subic. Hey, hey.
0.5.
Yeah. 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 Oo. Oh.
Row, row your boat stream.
Gently down the
Merrily, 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 life is but a dream. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream.
Ano guys, biyahe na kayo. Biyahe na po kami. Hey! Malapit na tayo. Isabel.
Yeah.
Uni.
Uy, sorry. It's because of the rain and the
And kung may aalis, may darating. Ah. <laughs> And guys, dito na tayo. Dito na tayo. Dito na tayo. Ito na din yung iba nating kasama.
Kamangkaw! Ay, si Kaangap. Ito pala si Kaangap. Against the world. Hey! Si Mother. At kasama po pala natin ngayon
Si Kamangkaw.
<laughs> Si Jessica Soho.
Channel.
Jessica Soho daw. Lumipad ang aming team. Interviewin natin. Hey, is this the Philippines?
I think so.
What do you do for a living?
I was pushing the stones.
<laughs> Pushing the
Good one.
Ito pala yung magiging cottage. Cottage. Kapuso mo, Jessica Soho.
Paborito ko ni ano ay? Ni Munggoy.
Lumipad ang aming Shane.
Kami na, lipat, lipat. Uy, sorry,
Ay, lipat. Lipat pala. Where? Oh, lipat. Where? Where do we go now? Where do we go? Where do we go now? <laughs>
Hindi na pagkabitbit.
Si teacher.
Teacher.
Teacher Joe. I'm on vacation. So, ito na yung final cottage. Final cottage. Final, final. Final in the final, final. Oh, lipat, lipat. Sa likod. It's a prank. Dakat-rakat.
Ano na naman? Bakit
Sabi na, lumipad ang aming team.
Lumipad ang aming team.
Kasama pa rin natin si Kuya Kim.
Kuya Kim?
<laughs> Kuya Kim.
Akala ko si Boy Abunda.
Kuya Kim.
<laughs> Oh.
Di pa.
Hi. Ako ko narunguga ko ah, Marites. Ano ang mga taga Nabuang eh, subatang yan ni Caitlin?
Ay, grabe man.
Yeah.
Aga na talos nakabista.
Bata ni ko?
Ni Caitlin. Adtong ano, adtong kuwan to, oh, adtong kaso. Ang taga Nabuang.
Picturean mo rin kami, Wing.
Oh, dali.
Dadakulong.
Oh, picture.
Yeah. Baka sumubra ka mo sa...
Three little pig.
Ah, dali. Three little pig.
<laughs>
Little pa yan, ha?
Three little pig kuno.
One, two. Plastikan.
Plastikan. Kunwari close. Ay,
Kunwari close dito to si ma'am.
Ito pala si Jessica. Punta natin sila. Sila Mary Pons. Hey, ma'am. What do you do for a living?
Are you living?
Huh? Kuha na so, kuha. Iwan ba to?
Ika. Ay, pink na, pink na. Nagpi-pink na. Pinkish. Pinkish.
Ay, will go away na. Tayo mga kayo na rin pagka-pink.
Shout out kay Ma'am Maricel Papa.
<laughs> Hi, ma'am.
Beke naman.
Beke naman. <laughs>
Last five. Formal kuno ako. Formal kuno ako naging estudyante niya.
Kato, kato lang. Ay. Marami palang cottage.
Ano dito?
Ha? Anong, ay, dito pala yung ano, bangkang ano, transparent.
Ka dito yung Yung bubuka ka. Picture.
Ay!
Ano yan, te?
Magkano po yan?
Ano lang po yan, 100. Discounted na po yan kasi po mga senior naman po.
Yung tulad mo pong ano, PWD din po.
<laughs> Sige nga, Shane. Rampa. Huwag mo. Rampa. Muna tayong umuwi.
Bato.
Ha? Tsaka?
Aegis?
Korean. So, parang K-drama na ano.
Oh, every time I see
Oh, every time I see you.
Torne mo. 30 di man eh.
Hindi mo na naisip. Ay, nababayad na pink sand yun.
I wanna try this kayak.
Kayak.
Oh.
Kayaking.
Pink sand.
At mga puro pink.
Kaya nga.
Kaya pag nasilaw na ata mas lalo na highlight. Pink.
Ano?
Pumunta na dito si Vice.
Vice Mayor?
Ganda.
Tingnan ko sa Google kung bakit yan pink.
Because
Kasi hindi ako si Kuya Kim.
Because of the gravity of the earth.
May pink salt nga din eh.
Because the gravity of the earth, humans remain on the ground. Yan. Kaya siya pink.
Kaya siya pink town.
Because of the gravity.
ano po, room. May mga rooms po pala. Or make overnight. Lupet.
Hindi kita mo.
Let's go.
Nagpe-prepare silang pagkain.
Alam ko na kung tano tano.
Pink.
Bakit, Kuya Kim?
Kasi may pink na lighter.
Ay.
Tara na.
<laughs>
Kilala mo si Kuya Boy?
Abunda?
Boy Abunda?
Boy E.
Boy E.
Ah, boy.
<laughs> Remborak. Shane. Ade.
Shane Timborak.
<laughs>
No, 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 no.
Paano? Paano?
Dapat sinargar.
Rembo, Rembo, Rembo.
Makakabawi din ako sa ito. Dapat pati na kasi yun.
Bawi na.
Oo, kakabawi daw. Hayaan mo na.
Ano? Embarrassing. Embarrassing moment. <laughs>
Okay. Sabi ka mo.
And yeah. Di ko pala napakilala.
Wala mo Ligo, ligo.
Siya pala yung family namin from side to side. Father side, mother side, river side.
Huh?
Against the world!
Let's go. You can bet we own the world, crown is on our heads.
Punta po tayo ngayon sa cave. Hindi ko alam kung ano pangalan. Andun yung isang bangka. Okay. Full na. Full na sa isang bangka. Dito lang tayo sa isa. Dito yung isang bangka. San?
Si ano, si Nene.
Nene. Kay Nene. Hanapin natin si Finding Nene. Ah, ayun.
Sira mo na muna paulawon, tanganing kin sobra karos kita akaris.
Si Nene.
Gina, gina.
Yan si Nene. Let's go.
Tulo sir.
Anong cave, Pons?
Ha?
Anong cave?
Calintaan.
Calintaan. Si Nene. Kaya.
Mamusog lang po konti.
Sa di amay.
Uno, dos.
Alright. Let's go!
Ay, magbababa ata. Ayan. Ayan sila. Isabel. Sila Isabel. Eh.
It's a prank. <laughs> Di na kami go.
Sila Kuya. Ayan sila. So, two boats kasi wala pa yung isa.
Kanino kaya to?
Guys, dito tayo sa Duag Lagoon Marine and Fish Sanctuary. Merong mga fish. Fish. Sa daan ko lang. Sa fish. Let's go. 10 person. Oo. Piranha.
Pira na.
Pera na.
Piranha. Udah sa piranha. Ay, wow.
Pira na!
Ilan na po? Hindi. 1, 2, 3, 4, 5. 7 ako. 8 si Kuya Wei.
8. Wow! Dalawa na lang.
Uy, ang laki.
Ang laki.
Ang laki. Laki ng bulaklak.
Wow, so big. 10 na ba?
Saan na yun?
Sinika, sinika.
What if ang dami nang nag-feed tapos busog na sila?
Ay, ito, nika. Oh, nika.
Ito.
Nika, fish, nika.
Ang laki, laki.
Nika.
Ang laki nun. Mag, ano tayo? Feed.
O, magpipid sino?
Mag-feed na?
Try.
Ate,
Day, hangi.
Ito.
Hangi.
Itong isa. Isa naman na.
Ay, kasi nika ko na.
Sheesh. Kawawa naman si small fish.
Baby, baby.
Please don't touch the fish baga. Hawak natin tong isa. Charis. Yung laki nun.
Ito, video mo nga.
Lalaki oh. Ito. Sheesh.
Dali pa.
Oh.
Wow, daming fish.
Ay, ako floater.
Fish.
Mas organ na floater.
Ang galing.
Ito yung ano pala
Wow, ato kulay.
nagtitinda ng fish.
Wag ko yellow pin lang duag.
Ang laki nito.
Shark!
Ay, di kinain. Ah, ito.
Wow, laki kasi kapag ah?
Kasi jaguar yung ano. <laughs> Jaguar. Oh. Go! Talon!
Lipat tayo doon sa may...
Lipat. Tara. Ay. Grabe. Ay, may dugong. Ay, charis. Pink. Maya, maya, puto maya. Ibo aya. It's a prank. Thank you. <laughs>
Sa natin to.
Ay, ayaw ng floater. Gusto. Gusto fish. <laughs> Obligasyon. Obligasyon nila mo. Baho.
Tapos adin.
Sila kaangap. <laughs> Parang Magic Sarap. <laughs> Ay, ang lalaki ng fish. Ang laki-laki ng fish.
Hindi mo na pagaling.
Bangus, oh.
Sana mo, di na magluloko.
Ano yan?
Ah!
Fish!
Ang lalaki. Si Dino. Sige na.